Magandang umaga mga kabangka. Narito na naman kami sa aming ginagawang fiber na bangka. Mag-update tayo sa ginagawa naming uh, bangkang ito. Uh, bago ko umpisahan ang uh, ipapakita sa inyo sa mga nagawa namin itong mga nakaraang araw, babatiin ko muna kayo ng uh, magandang umaga. Uh, naway uh, bigyan kayo ng uh, magagandang uh, pangatawan ng ating mahal na Panginoon saan man sulok ng mundo. Lahat ng mga nagsusubscribe sa akin sa munting channel, maraming salamat. Uh, muli ulitin ko, maraming salamat. Uh, ipapakita ko muna sa inyo bago ko shout out ang aking mga kaibigan. Ipapakita ko muna sa inyo ang aming naumpisahan. Ito nga pala mga kabangka, may mga naisampa ng mga paltik, may mga nasa, naisampa kaming paltik mga kabangka. Dito sa likod, yan, tinutungtungan ni Kyle at saka yung sumunod na yon. May paltik na ito mga kabangka. Yan. May kumpleto ng, ah, may isa pa kaming ano, isasampang paltik nito. Dito sa kadikit nitong kuwan na ito. Paltik nito, diyan, uh, mayroon pa kaming ano, isasampang isa. Ito pala ipapakita ko mga kabangka yung uh, nagawa namin itong mga nakaraang araw. Doon sa ilalim, kung mapapansin ninyo may mga nasalubong na. Kung napapansin ninyo, iba na ang kulay kasi nasalubungan ko na yan. Itong side nito, doon naman nasalubungan na ni Kyle. Yan, tapos nakapaglagay na kami ng mga stop sag. Kung mapapansin ninyo, may mga ibang kulay dahil uh, nilagyan namin yung mga pagitan. Tingnan natin sa ilalim. Pasok tayo. Yan mga kabangka, dito ako medyo nahirapan. Lumagotok ang likod ko nung napwesto ako dun sa pinakadulo na yon. Grabe ang sikip. Ay kailangan mabalot. Jesus, talaga namang nakahiga, nakahiga na nakatagilid ang balikat. Yan, yan. Napakahirap. Ito rito. Ito dito naman ay napalapatan ito ni Master Greg. Ito eh, okay na ito dito mga kabangka. Ang ginawa ko lang dyan, bawat kanto dito, tatlong salubong. Dito. Yan dito, diyan, tatlo yan, dito dalawa. Dito dalawa. Tapos doon sa taas, papatungan pa namin ng anim yan. Kasi ito ay para kumapal dahil ah, talagang ano yan, parugado sa pangarga, mga bato o ano man mga ilalagay dito mga kabangka.
Dito naman ay okay na rin doon sa sulok, ginawa ni Kyle. Doon okay na rin. Yan. Ay, ito ay uh, may bakante pa riyan. Uh, hindi muna namin lalagyan yung bakante rito. Kasi mainit masyado mga kabangka. Itong dito para may singawan. May singawan. Kaya ang ginawa, ginawa ko, iuhuli ko na lang ito dito. Bali dito muna kami. Magpupupus kami dito ngayong araw. Siguro ay mga tatlong araw pa namin to bago ma kuan ma ma masalubong lahat mga kabangka. Sige mga kabangka, sundan natin. Ayan mga kabangka, dito kami naglalapat. Ikay, titimplahan ko muna yung ating uh, resin. May resin dito. Saka may hardener. Kinokontrol lang namin mga kabangka yung ano namin, yung hardener kasi mabilis tumigas, mainit ang panahon para makakahabol kami sa ginagawa namin. Yan, konti lang nilalagay ko. Mga kabangka, may bagong roller ako nagamit kasi yung una kong roller umabot ng isang linggo ay hindi ko muna ginamit, tumigas na yung dulo. Ito muna. Hinahalo namin na maayos mga kabangka. Wala pa tayo. Nakalimutan ko yung salamin ko mga kabangka. Delikado matalsikan ng mata. Dito mga kabangka, nahiga kami pagka wala na. Ito mga kabangka. Ito yung posisyon namin dito.
Yan. Yan mga kabangka. Mga ito yung mga kinabit natin. Yan, hanggang doon. Doon nakapwesto si Kyle. Dito naman, dito naman nakapwesto. Sundan natin mga kabangka. Ito. Kaya mga kabangka, mga nagawa namin.
Nagawa namin yung araw. Gumamit ako ng salamin kasi delikado yung mata. Malaki na nga ang mata, tatamaan pa.
Wala na. Injured na.
May injury pa.
Bukas kapalan daw yun.
Hmm.
Bukas kapalan daw.
Alin ba? Ayaw.
Kaya pagka nagsabi ko sa'yo,
Oo.
ah, ano pa pupunta yung bukas? Dalawa na lang ito.
Isang block na ito.
Ha?
Itong isang block na yan, para hmm.
Ano ito?
Ayan na lang.
Dalawang block na lang.
Parang dalawang block na lang pala yun.
Yung ilo sinapalan na yun ba?
Hmm.
Sinapalan na.
Alin?
Yung ilo.
Oo.
Ano ang kaya ilo ito?
Meron yan.
Meron? Wala?
O, tatlo yan.
Akin wala.
Ano mo? Kuhanan mo, baka yan ang sumukla. Yan na lang ang kuhanan mo. Pagka bukas, kuhanan mo. Tatlong ano? Tatlong dibdib. Kanto yan, kanto kasi yan.
Kahit dalawa, may flooring naman wala sa ibabaw.
Bakit? Kahit dalawa, sabay-sabay na, dalawa sa gitna, dalawa rin sa ano.
Oo. Kasi ang flooring yan, abutan na nila yung ibabaw ng gilid eh.
Paabutin naman yun doon, takip sa ano.
Sagad-sagad yan, di ba?
Hmm.
Oo. Wala, wala na kulang dito. Kaya di masyado maganda yan kasi nakapatong yan sa ibabaw eh. Akala ko maubos yung tinabas kong twenty.
Inuubos ko lang yung halo, mga kabangka. Oras na.
Tinabas ko twenty. Wala na lang na tinabas. <laughs>
Yan. Yan mga kabangka. Yan mga kabangka. Simula kanina umaga, doon ako nag-umpisa. Doon, papunta rito. Ayan, papunta rito. At saka diyan. Ayan, block na ito. Ayan, mga, yan ang natapos ko. Mga kabangka, medyo mahirap lang ang lagay kasi tagilid masyado, nakahiga, nakatagilid. Sakit sa leeg. Sakit sa, sakit sa batok mga kabangka. Pero okay na ito mga kabangka. Mabukas, matatapos na rin dito. Baka matapos din ito. Yan. Tingnan natin sa labas. Dito binutasan ni ano, Tokayo, foreman ng karpintero. Binutasan niya na yung ano, pagtatalian daw ito ng paltik. Ito. Kahapon lang namin ito sinampa mga kabangka. Yan. Binutasan na yun. Kabila na yun. Lalagyan niya ng ano, nilalagyan niya ng tubo. Itong tubo na ito. Ayan o. Yan yung sinusuklot niya. Tapos ito, pinaiber niya ito. Binalot niya rin ng fiber mga kabangka. Tapos susuklot dyan, tapos lalagyan na lang yan ng masilyas, tapsag. Yan. Kaya mga kabangka, bago ko tapusin ang video ito, may pupuntahan kami na ginagawang budiga. Uh, ibang bangka yon mga kabangka. Kontrata ng aming kasama. Uh, papakita namin sa inyo. Dudugtong ko sa video ito mga kabangka. Sundan natin.
Yan mga kabangka. Yan na yung mga paltik. Yan yung mga naisampa namin kahapon. Ah, ito na yung mga paltik mga kabangka. Oh. Ang susunod nang gagawin dito mga kabangka, pagkatapos na ito, idadasagan pa yung isa na ito. Pagkatapos niyan, gagawa na kami dito ng ano, ng palangoy. Mga kabangka, abangan natin yan. Yan mga kabangka yung kabuuan nito. Yan yung mga paltik na mga isinampa namin. Ayan, kung napapansin nyo mga kabangka, may mga butas-butas. Yan ay pinagpernuhan. Babalikan ko pa yan mga kabangka, tatapalan pa. Pinagpernuhan yan mga kabangka para doon sa runner nung uh, sahig panahigan. Ito yan. Yan yung kabuuan ng ating ginagawang fiber na bangka. Ayan mga kabangka, bago ko tapusin ang video ito, ako muna ay magpapasalamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa aking munting vlog, aking mga uh, ina-upload na mga video sa bangkang ginagawa namin na fiber. Uh, shout out ko nga pala yung aking mga kaibigan, si uh, Jenny Ariglo, sila Giovanni Works ng Jinsan, sila Jefferson Malabatuan, uh, sino pa ito, sila Raps T V, Dongyang Kabady, sila Art Venture, uh, si uh, Romel Ka Vlogger. Mag-iingat kayo lagi sa inyong mga pinupuntahan. Maraming salamat sa pag uh, tulong nyo sa akin, sa pag-guide nyo sa akin sa mga ginagawa kong uh, video ito. Dahil uh, ako talaga hindi ko pa alam paano mga pag-i-edit o ano, sila rin nag-guide sa akin mga kabangka. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa iba't ibang panig ng mundo. God bless you all. Mag-iingat kayo lagi.